Hello guys! Welcome back to my vlog. Ito naman po IPAMALAS TV na nagbibigay ng idea at kaalaman. Usapan lemon na naman tayo ngayon, ano guys? Ayan, isang teknik na maipapakita ko sa inyo na mula sa sanga kung paano magparami ng lemon. Kaya tapusin nyo lang video nito, sigurado may matututunan naman kayo, ano guys. Kaya samahan nyo ako at maraming salamat nga pala sumusuporta sa ating mga video. Okay guys, tara, umpisa na natin. Ayan, dito ko tayo kukuha ng suhi mula sa lemon, ano, ito ang gagamitin nating similya. Ayan, kukuha tayo mga apat lang gagawin natin, no, para makita nyo kung paano natin ito gagawin. Ayan, pipili tayo yung magaganda. Ayan, nakakuha na tayo. Okay guys. Ayan, ito na yung nakuha natin ng mga suhi ng lemon, no guys. Saka itong sibuyas, yan, gamit natin yan. Yan. Yan, tanggalin muna natin yung mga ibang sanga. Yan, putulin natin lahat yan. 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 Ang lemon guys, maraming paraan kung paano tayo magparami nito at kung paano magparami ng bunga. Hindi naman kasi guys alagain ang lemon na masyado. Ito ay basta maganda ang lupa natin pagtatanim, ito ay namumunga to. Yan. Ito guys ang kagandahan kapag marunong tayong magtanim-tanim. Hindi na tayo bibili pa sa palengke. Yan. Hiwa-hiwa natin konti yung sibuyas. Yan. Saka lagyan natin yung puno ng suhi ng lemon. Yan, kuskus natin yan dyan. Yan, kuskus natin yan dyan sa puno nila. Yan. At ito guys yung pinabulok natin na ipa ng palay. Ayan. At bubutasan din natin guys yung yung pagtataniman natin, ano, may butas yan sa ilalim. Hindi ko na naipakita sa inyo eh. Yan, tutusok lang natin yan dyan sa loob. Yan. Pagsamahin na natin, isa lang kasi paugatin lang din naman. Isang ugatan lang to siya dito sa isang lagayan. Yan, kapag may ugat na, saka natin to aalisin. Yan, dagdagan pa natin ng konting lupa. Yan. Yan, okay na. Ilagay na natin yung mga suhi ng lemon.
Saka natin diligan para basa yung lupa niya pag tinakpan natin to. Yan. Yan, takpan natin para yung moist niya hindi makalabas. Ayan. Ayan guys, ano, ganyan lang naman, napakadali. Yan, tapos itatabi natin to ano guys, babalikan natin to kung mag-uugat na nga to. Okay guys.
Ayan ano guys, kung nagustuhan nyo guys ang ating video, paki-subscribe and like and share na lang guys at pakipindot ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod pang mga video ano na kapupulutan nyo ng mga idea at kaalaman. Ayan, at maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ay Pamalas TV na nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!